Ito guys yung gagawin natin tempura. No? Medyo mataas ang hipon natin ngayon kasi ano na yan, anong petsa na ba ngayon? twenty-two. Kaya medyo makikipagsapalaran tayo dito sa hipon natin. Ito. Maganda naman to kasi babad naman si guys naman sa biyahe ito eh. Ayan o. So nakakuha tayo ng medyo mataas ng konti ngayon. Pero okay lang kasi magmatataas pa to sa ano eh. Tataas pa to sa ano, sa katapusan. Kaya nako, yung mga kababayan natin diyan, umangon na kayo ngayon dahil magkakaalaman to sa ano, <laughs> sa katapusan sigurado. Kaya kumuha tayo rito mga ano, mga sampu siguro, kuha tayo sampung kilo dito, kaya ate. Pag sampung kilo, magkano? two eight?
Bigyan mo muna kalahati. Teka lang.
Kasi mamaya tayo, mamaya tayo, siya muna, si ate muna, si kuya muna. Ito two thirty oh.
Yan, te, three twenty na lang, te. Pwede. Ilan, te?
Ito two thirty oh. Nako.
Laga one fifty natin, te.
Maswerte kung may makita kayo sa no, no, October thirty na ganito presyo.